Hello mga kalandi! So, eto na nga. Meron akong maikling kwento sa inyo. I just hope na pakinggan nyo and hopefully I can share kahit na isang munting aral for this story, no? And this is my first time to share this story, my story, in public. So, ayun, medyo mabigat siya, but now, probably, it's a time for me to share it para naman gumaan ang pakiramdam, diba? So, ito na nga. I've been with the BPO industry or call center industry for more than 10 years. Ayan, bago ako nag-resign to put up a small business, ayun, with my partner. Ayan. So, nagkaroon kami ng isang, actually, pinalago lang namin or dinagdagan lang namin yung mga paninda sa isang maliit na sari-sari store. Ayun. But then again, hindi siya ganun nag-materialize kasi syempre ang competition sa lugar, madami na ring mga stores. Kaya may dumating na opportunity para maging isang insurance agent. Ayun. So, grinab ko nga yung opportunity na yon. And so far, maganda naman ang pasok since medyo may experience naman ako when it comes to sales. Ayun. So, okay naman siya. Nagkaroon nga lang ng hindi magandang pagkakataon dahil nagkaroon ng pandemic noong time na yon. At syempre, humina talaga ang kita at ang pasok ng mga kliyente. Ayun. And the worst thing na nangyari for that was, ayun nga, nagkasakit na yung partner ko. Ayan, hanggang sa binawian siya ng buhay. You know what, we've been together for more than 25 years. Ayun. So, yun na nga yung time na wala. Nung nawala siya, seems that parang wala na rin. Wala na yung buhay. Wala na yung push. Wala na yung urge para magpatuloy. Ayan, so gabi-gabi, inom, Ayan, kailangan ng kausap. So, mga kaibigan, ayan, kasama, para malesen yung bigat ng nararamdaman. Yeah. Akala ko noon, syempre, alak yung sagot para gumaan yung pakiramdam. But at the end of the day, pag wala na yung tama ng alak, balik na naman sa bigat ng nararamdaman. Diba? Yun, up until wala, naubos na. Naubos na sa yung savings. As in, walang-wala na talaga. May konti na lang pumapasok from sa insurance ko nga. Ayun, yun ang parang nagiging way para tuloy may pansuporta sa araw-araw. But then again, hindi talaga siya kasya. Ayan. Wala na, wala nang urge mag-work, wala na talaga, as in, naging stagnant na. Naging stagnant na yung buhay. Parang nag-aantay na lang kung anong mangyayari. Dumating sa point na nagkaroon na rin ako ng depression, mga anxiety attacks. Ayan. <sighs> But I'm still thankful na kumapit ako. Kumapit ako sa, syempre sa Panginoon. Number one. Kumapit ako, tapos may mga totoong kaibigan na nandyan. Laging kinukumusta, nangungumusta kung anong nangyayari, and then nakikipagkita just to talk about other things para gumaan yung nararamdaman. Ayun, hanggang sa wala na talaga. May isang friend ako nagsabi na, try mo makipag-usap sa iba. Try mo yung Facebook dating, sabi nun. Yun, sinubukan ko nga siya, and then parang first day pa lang ng pagbukas ko, may nakilala ako. Yun yun. So, kahit papano, gumaan-gaan yung pakiramdam. Ayun, sa madali't sabi, nag-offer siya to move out with him. Yan. So, ayun na nga. In short, siya na nga ang nakasama ko. Ayan, sa pagpapatuloy ng buhay hanggang sa pag-move on. Which is hindi naman talaga totoo for me ang moving on na yan.
Ayan. Kasi kahit kailan hindi naman talaga mawawala sa puso ko ang aking partner kasi sa tagal namin pinagsamahan namin. Ups and downs, mga problema, ayan, pinagsamahan namin. No? Imagine more than 25 years, di ba? Ayun. So, ayun, 3 taon, halos 3 taon na kami na nandito ako nakatira sa Batangas. Yeah. And then, hindi rin ako makapag-apply ng work dahil nga meron na rin akong mga nararamdaman. Hindi na rin maganda, like, I don't know kung mataas yung sugar ko and then may prostate, di ba? So, nagkaroon na rin ako ng tinitake na gamot. Ayun. Hanggang sa himala ng Panginoon. Amen. Na umayos ang pakiramdam ko. Medyo bumalik na yung sigla. Ayan. And then I decided to try to apply for a new job. Ayan. So, sinubukan ko nga. And then, luckily naman, natanggap ako. And <sighs> talagang sobrang pinagpapasalamat ko sa Panginoon na naging cleared lahat yung medical examination ko, pati na yung background check. So, in short, eto na ang panibagong pakikipaglaban sa buhay. Mag-uumpisa na ulit mag-work para naman patuloy ang buhay. Siyempre, sa kasama ang aking bagong partner at siyempre para na rin sa makatulong sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking isang anak. Diba? Ayan, so the reason why I am sharing this story, mga kalandi, is not for you guys na maawa sa akin. Dahil nga, syempre, sa haba ng panahon, di ba, more than almost 5 years na, actually, lubog na rin ako sa utang. At salamat sa mga taong nakakaintindi at, di ba, nagsishare ng kanilang blessings. Ayan, so this is a time for me to bounce back, di ba? Ayun, I'm sharing this story for everyone, sa lahat ng mga nawawalan ng pag-asa, na huwag tayong susuko, laban lang sa buhay, dahil may mga pagkakataon na may mga pagsubok na ibibigay sa atin.
And I'm sure, hindi yan ibibigay sa atin kung hindi natin kaya. Kaya dapat wag tayong bibigay at wag tayong mawawala ng loob. Diba? Kasi yun ang kalaban natin eh. Kalaban natin definitely yung depression, yung anxiety attacks. Ayan, yung panghihinaan ka dahil akala mo wala ng taong mga nagmamahal sa'yo, wala ng taong sumusuporta sa'yo. Di ba, naiwanan ka na ng lahat, na nang yung mga pagkakataon na sagana ka pa, nandyan sila, but the time na walang-wala ka na is parang wala na rin sila. Okay lang yun. Okay lang yun. Kailangan lumaban sa buhay. Yun, lumaban sa buhay dahil ikaw ay nabubuhay pa. Kaya kailangan asikasuhin mo ang buhay mo, mahalin mo ang sarili mo, at magpakatatag ka. I hope may mga taong ma-inspire for this story. Ayan, hindi awa, kundi ma-inspire kahit papano sa experience na na-share ko sa inyo. Till then, mga kalandi, and if you have questions, please just message me or comment. Ayan. At kung may mga tao kayong pinanghihinaan ng loob o nawawalan ng pag-asa, you can share this video to them. Baka naman makatulong. Ayan. So maraming salamat sa mga nanood at tinapos ang video ito. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kalandi. Laban lang.